Kumusta mga kaibigan? Magandang araw. Marahay na aga sa Indogabos. Andito tayo ngayon mga lods, mga kaibigan, sa aming bayan sa Polangui sa Albay. Bali pabalik na po ako ng Maynila. Eto mga lods, kung nakikita nyo talaga naman napakaganda ng aming lugar, lalo na tong highway na to na talaga naman napaka-straight nito. Ito mga kaibigan, matatagpuan to sa Barangay Balangibang. Dito po yan sa aming bayan sa Polangui sa Albay na napakaganda. Samahan niyo po ako mga lods na puntahan ang isa pong bayan ng Bato Camarines Sur na sikat po, hindi lamang po sa kanilang pansit bato kundi sa kanila rin pong tilapia. Pasukan po natin ang kanilang mga tindahan ng pansit at nang makita po ninyo kanilang mga produkto. Ito mga lods, napakaganda ng aming bayan talaga rito ng Polangui. Napakaganda ng napakaaliwalas at napakaganda talaga ng kalsada na to mga lods. Napakatuwid nito mga lods, mga kaibigan. Talaga naman sobra. Mag-enjoy kayo rito kapag pumasok kayo rito dahil mapuno pang lugar na to.
Ano yung libre?
Sir, butang mo na sa video. Butang mo na ako sa... Hello! Ito po, nagtitinda kami ng puto. Bibilihan kami ni Sir. Salamat, Sir. Bibilihan mo kami, Sir.
Oh, hati kayo.
Thank you, Sir. Thank you, Sir. Bye-bye. Bye-bye, Sir. Thank you for watching. Bye-bye, Sir. Bye, Sir. Hello. Ito po yung photo namin. Binigyan po kami ni Sir ng one, one hundred. Banga po kami ng dalawa. Yes, sir. Bye-bye, sir.
Kamusta mga kaibigan? Magandang araw. Dito po tayo sa Bato Camarines Sur. Bali mga lods, mga kaibigan, may lumapit sa akin kanina da, dalawang bata. Pero may nauna na pong isa. Bali, binigyan ko po sila ng pera. Di ko na po kinuha yung pera, yung produkto na binibenta nila, yung puto, kasi alam ko naman na mas kailangan po nila yon para maibenta pa po nila sa iba at mang di po mabawasan yung kanilang puhunan. Parang tulong na rin po sa kanila. Di ko sana ibibideo kaso nag-request yung bata kasi ayoko naman na kung sakali man tutulong ako, ayoko nang binibidyohan ko po mga lods. Ito mga kaibigan, uh, sikat ang bayan ng Bato sa kanilang pansit. Ito pong tinatawag na pansit bato. Ito mga lods, ang kanilang ilan sa mga tindahan po rito. Halos nasa National Highway po ito ng Barangay San Miguel, Bato Camarines Sur. Nandito po yung mga tindahan po ng mga pansit ng Bato. Halos talagang tabi-tabi po sila rito, magkakatapat. Ito mga kaibigan, ang pansit na bato, yung isa sa pinakamasikat, pinakamabenta na produkto po nila rito sa kanilang bayan, na talaga namang halos karamihan po talagang bumibili rito sa mga dumadaan. Halina at pasukin po natin ang isa po sa pinakamabenta at pinakasikat po rito na Pansit Factory. Dito po yan sa bayan po ng Bato, Camarines Sur. Ito po yung Declaro Pansit Factory na talaga naman nag-umpisa po sila noong pong nineteen forty pa. Naku po, napakatagal naman. Sobra na. Ibig sabihin nun po pong World War Two, nag-umpisa na po sila. Kaya talagang pinanday at talaga naman napakasarap na ng pansit nila rito kasi na-perfect na po nila yung ganitong klase po ng produkto nila na talaga naman matatagpuan po ito mga lods sa National Highway lamang po ng Barangay San Miguel, dito po yan sa Bato, Camarines Sur. At eighty-three years na po sila in service na talaga naman sobra, napakatagal na po talaga. Napakalapit po nito mga lods, mga kaibigan, sa may release po ng tren, talaga national, nasa national highway lang po siya. At hindi lang po itong produkto po nila, yung pansit, marami pa pong iba na mga pampasalubong.
one ninety.
Isang ganito? Kano isa?
twenty po. Anim one hundred. Anim one hundred.
Hindi lamang mga pansit bato ang produkto po nila, marami pa po rito katulad po ng laing na dried, tapos mga pili nuts, iba pa pong mga candy na minatamis. Napakarami po rito ang pagpipilian mga lods na pampasalubong na talaga naman napakamura po ng ibang bilihin dito. Talaga naman mag-enjoy kayo sa pag- pamimili dahil napakarami po nilang produkto. Ito naman mga kaibigan, papunta po tayo ngayon sa Bato Lake. Bali, at isa ito mga lods sa talaga naman dinadayo na lugar dahil hindi lamang po sikat ang bayan po ng Bato sa kanilang pansit, kundi talaga naman sa sikat po sila sa kanilang tilapia na napakasarap mga lods. Dito po yan hinuhuli sa Bato Lake mga lods, mga kaibigan. Talaga naman napakaganda ng lugar na to. Ngayon pa lang ako mga kaibigan, mga lods, nakapunta sa lugar na to. Bali talagang nababalitaan ko lang talaga ang Bato Lake pero hindi pa po ako nakakapunta. Pero ngayon talaga nasilayan ko na po siya. Napakaganda pala rito mga lods. Napakalaki rin po pala ng lawa na to na talaga naman dito po hinuhuli at hinaharvest yung mga huli po nilang tilapia na talagang binibenta sa iba't ibang palengke po rito sa Bicol, sa malalapit po sa kanilang, sa kanilang lugar. Sana maalagaan at mapanatili ang kalinisan po ng lugar na to, yung Bato Lake, para po mas marami pa pong ma-harvest at ma-produce na tilapia at nang marami pa pong mapagkitaan ng mga tao po rito na talaga naman yun din ang isa sa kabuhayan po rito. Ito mga kaibigan, papunta na po tayo sa bayan po ng Bato sa Camarines Sur. Bali, ito po yung pinakabayan po nila. Hindi naman po siya ganun kalakihan. Parang maliit lang naman po na bayan itong Bato. Pero punong-puno po ng pag-asa at nang darating din ng panahon na talaga naman na aasenso rin po ang lugar na to. Hindi lang po sa ngayon, pero siguro sa darating na panahon, depende po sa kanilang namumuno na sana naman mapaasenso po ang lugar na to lalo. Hindi lamang po sa kanilang mga mamamayan, kundi sa lahat ng tao na dumadayo po rito. Ito mga lods, okay naman po rito, malinis po ang kanilang bayan na talaga naman na isa po sa unang bayan po yan ng Camarines Sur. Pagkagaling po ng Albay, bali, bali boundary po siya ng Polangui sa amin, sa Albay, at papasok po rito ng unang bayan po ng Camarines Sur. Ito nga po yung Bato. Ito naman mga kaibigan, yung kanilang municipal hall ng Bato, Camarines Sur na talaga naman okay naman po. Medyo second floor lang po siya mga lods, mga kaibigan. Tapos ito naman po ang kanilang gymnasium.
At talaga naman na isa po sa magandang lugar din po rito para ganapan po ng mga iba't ibang events dito po yan sa bayan. Meron na rin po ako nakita dito ng L C C Supermarket na isa po sa pinaka sikat po na supermarket at mall po rito sa amin sa Albay o kaya sa buong Kabikulan. At eto mga lods, palabas na po tayo ng bayan po ng Bato. Papunta na po tayo dun sa main highway po ng pa, pauwi na po ako ng Maynila. Maayos at malinis po mga kaibigan, mga lods, ang kalsada po rito sa bayan po ng Bato. Malinis din po mga kaibigan, mga lods, ang kanilang buong bayan ng Bato. At mababait po mga tao rito. Hindi po ito daanan po ng pa Maynila dahil nasa looban po ang kanilang bayan. Doon lamang po yung main highway sa may bilihan po ng mga pansit. Yun lamang po mga kaibigan, mga lods. Shout out po sa mga taga Bato, Camarines Sur, mga kababayan ko. Maraming maraming salamat po. Ingat po kayo palagi. God bless po.